Hi guys! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo.
Father's
Day nga pala dito ngayon, kaya binabati ko ang lahat ng responsableng ama, tatay, papa at yung mga nanay na nagpakaama sa kanilang mga anak. Saludo ako sa inyo. Sana bigyan pa kayo ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan para sa pamilya.
Lalo
Lalo na sa aming napakaresponsable, napakabait at napakahaba na pasensya.
nap
Kahit na dapat magalit, eh napakakalma pa rin tao nito. Sana alls no, napakakalmado. Ang aming ama ng tahanan, si Papa Brian. Happy Father's Day, love!
so
Sobrang love ka namin ni Adam. Pero bago namin i-celebrate ang Father's Day, punta muna kami sa church dito lang malapit sa amin para makapagpasalamat sa mga biyayang binibigay sa amin.
para
Sa tabi lang pala to ng school ni Adam.
sa
Mga ten minute walk lang galing sa amin.
galing
After namin mag-church, uh, pumunta kami sa city.
lunch
Time na yan, kaya hanap muna kami ng makakainan bago mamasyal.
sa Westfield
Field nga pala yan kung saan matagpuan ang Sydney Eye Tower.
Bali
Nasa taas niyan yung Sydney Eye Tower. Dito nga pala kami kumain sa Omma Kitchen.
bali mga Korean dishes siya.
Nag-order lang kami dyan ng Korean bibimbap, ng kimchi fried rice, tsaka yung stir fry tofu pala, tsaka isa pang chicken.
Tsaka chicken.
In fairness, ang dami ng servings.
Mm, mga pepes mo, ito muna.
Dahan-dahan mo lang.
Eh,
Tanggalin mo yung cup mo na.
Papa, Happy, Happy Father's Day. Mamaya na yan, kain muna tayo.
Hindi ako fan ng mga kimchi, pero tinry ko yung kimchi fried rice nila, napakasarap, maanghang-anghang. At ayan, nag-take out nga din pala si Adam niyang tamagoyaki at vegetable tempura sa ibang store.
At
In fairness, ang sarap ng mga orders namin.
or
After namin kumain, bumaba na kami at ito ang nakita namin, ang galing.
Adam!
Dumaan nga pala kami dito sa Rebel Store para bumili ng pampi issues ni Adam. At bago umuwi, dumaan muna kami dito sa Zini para mag-ice cream. Ayan yung in-order ko, yung pistachio.
Sarap.
At ayan nga yung in-order ni Adam, yung salted caramel.
Ang sarap nito, Dam, oh. Ang sarap, Dam.
Napakasarap ng creamy pistachio.
Yay! Eh, wag mo hindi.
Hindi mahilig si Papa Brian sa mga matamis kaya kape na lang ang in-order niya. After ilang minutes na mga lakad ay napagod na rin kami kaya nag-aya na rin si Adam umuwi. Sa iba, napakasimple lang ng aming celebration ng Father's Day, pero sa amin malaking bagay na to kasi ngayon sama-sama kaming tatlo. Ilang taon din kasing pabalik-balik si Papa Brian sa ibang bansa. Daan muna pala kami sa lotohan para mascan yung nabili naming ticket tsaka yung scratch card kung panalo. Paalala lang po, bawal po sa mga bata. For adults only, try lang kung suswertehin. You know, nanalo kami ng nine point three million. Este, nine point three five dollars pala. Kala ko nine million na. Diyos me, kung million yan, umuwi na kami ng Pinas. Ayun, winner ulit sa scratch card naman. twenty-five million, charot. twenty-five dollars pala. O, seryoso guys ha, bawal sa mga bata. At ito na nga, nakauwi na kami. Magluluto naman ako ng lasagna for dinner. Bali, ginisa ko lang dyan yung ground beef, paminta, sibuyas at bawang. Ginisa ko lang ng mga ten minutes para maluto yung beef at nilagay ko na rin yung mushroom. Sinunod ko na rin yung basil pampalasa. Yan, halo-halo lang ulit. Sinundan ko na rin ng asin at chili powder para may sipa. Maya-maya pa, nilagay ko na rin yung Del Monte Filipino style spaghetti sauce. After ng spaghetti sauce, ah, naglagay naman ako ng konting asukal lang para lang ba ma-balance yung lasa ng sauce. At ayan na nga, luto ng ating red sauce. E next naman natin ang ating white sauce. Nag-melt lang ako dyan ng butter. Tapos, nilagyan ko ng harina para lumapot ang ating white sauce. At sinunod ko na rin ang gatas. Full cream milk ang ginamit ko kasi wala kaming evap. Sinunod ko na rin ilagay yung aking cheese. Bali, mix yan ng mozzarella, parmesan at cheddar. Halu-haluin lang natin para lumapot yung ating white sauce. At after ilang minutes, ayan, malapot na nga, okay na. Pwede na natin siyang ilagay sa pan. Ayan na nga, start na tayong gumawa ng lasagna. Madali na naman gumawa niyan, parang gumagawa ka lang ng mango graham. Una ko lang nilagay dyan yung white sauce, tapos nilagyan ko din ng red sauce. Yung gagamitin ko palang lasagna pasta ay yung instant na, yung di na kailangan pakuluan pa. Diretso na yun oven. At ayan na nga, after ng meat sauce ko, nilagay ko na rin yung ating lasagna pasta. Tapos nilagyan ko ulit ng white sauce. Layering lang siya. Huwag nyo na pala akong tanungin guys sa exact measurement ng mga ingredients ha. Kasi tansyameter lang ang ginawa ko. At ayan na nga, paulit-ulit lang ang process. Lalagay ng white sauce, ng meat sauce, and this time, lalagyan ko na ng cheese. Yung ginamit ko rin kanina sa white sauce, yung halo ng mozzarella, cheddar, at parmesan. At kahit last June pa ang Father's Day dyan sa Pinas, naalala ko si Papa, kaya Happy Father's Day din sa'yo, Dada. Love you! At sa lahat ng mga ama na kamag-anak namin dyan sa Pinas, Happy Father's Day po sa inyo!
At ayan, ilalagay ko na sa oven. Ah, bali one fifty degrees lang yan. Ng thirty minutes at another fifteen minutes para naman sa one hundred degrees. Para hindi masunog ang cheese. At eto na, luto na ang ating beef lasagna. Sa mga matatakam, sorry na po ulit. O siya guys, kain na muna kami. Kita-kits ulit sa ating next vlog. Ingat po tayong lahat palagi. Bye-bye!